Hello po, good morning po guys. Lalabas na po ako, pupunta ako sa kusina. At ayan, may nakita po akong opo. Uh, lulutuin po natin guys. Tapos na po akong kumain. Ayan, nahabalat ko na po at hinati ko na rin po yan. Ayan po, at inumpisahan ko na siyang himay-himayin. May kalap, yung pusa ko guys, ayan o, nakaabang. Gusto niya pong kumain. Kahit hilaw po kinakain niya, no? Tignan ninyo, hatiin ko lang po yan. Hindi po niya kinakain pag malaki. Kaya hinahati ko guys, ayan oh, di ba? Makain siya. Tignan niyo yung maigi oh. Talagang kinain niya guys. Wala pong cut off yan ha. Tinain po niya talaga. Ayan po, binigyan ko pa siya. Kasi hingi siya ng hingi. Yan guys, oh, tignan mo oh. Talagang kinain niya, inubos niya talaga. Lahat. Ayan, oh, di ba? Kumakain po siya ng papaya din. Tignan mo, talagang simot na simot guys. Sinimot niya talaga. Na herbalist po siya eh. Kumakain siya ng kung ano-ano guys. Ayan, binigyan ko pa ulit siya. Ayan na po yung sasahog natin guys. Nakahati na po ako at nahati ko na ho lahat. Lagyan po natin siya ng ano, gulay. Ayun, spinach at saka dahon ng sili. Ayan po. Unahin po natin mamaya yung spinach. Ayan po. Kasi mas, mas matigas yung spinach kaysa sa ano, dahon ng, ng ano, sili. Ayan po, hugasan na, na po natin guys. Ayan. Nagpaano na po ako ng ano, sibuyas. Yan pong ano, mantika. Mantika na use oil po ng pinagprituhan ng manok. Ayan po, igisa na po natin at inilagay na natin yung ating sardinas. Yum yum sardinas. Ang lapot-lapot guys, oh. Lutuin ng maigi yung sardinas guys para mas masarap. Kasi galing siya sa can. Ayan. Malapot na po. Inilagay na po natin yung ibang ano, opo. Haluin po muna natin bago natin lagay yung iba. Nilagyan ko na rin ng tubig. Yan, para hindi sayang yung pinag-anuan ng sardinas ang ilalagay natin. O, di ba? Ayan na po, ilagay po natin yung iba kasi ano, napuno na kanina. Hindi po pwedeng pagsabay-sabayin guys. Kasi isang buong ano po yun. Ayan, tinakpan na po natin guys at lagyan na po natin ng rekado. Iyan. Ayan, may ginisa mix at saka betsin na po ilalagay natin ang betsin. At saka, mamaya lagyan natin ng paminta guys. Yun ang masarap.
Ayan, o diba? Pampalasang patis po, lagyan ko na rin. Kasi yung patis po, mas masarap ang patis. Tapos ayan, takpan natin. Then, oh, luto na po siya guys. Kulong-kulo na siya. May luya pala po siya guys. Hindi ko nasabi na dinagyan ko ng luya. Ayan, lutong-luto na po siya guys. Kulong-kulo na. Ilagay na po natin yung dahon ng spinach or kwantong. Ayan. Pagkatapos, saluhin natin, lagay natin sa ilalim para maluto agad. At isusunod na po natin yung sili. Ayan, o diba? Pagkatapos, ano, lutuin ng konti, tapos hanguin na po tayo. At kakain na! Yum yummy na naman ang lola. Kakain na naman ang lola. Hindi po ako, kahit nag-iisa po ako, ano ako, masaya. Mas gusto ko. Ayan po, may inila, inilaan po akong juice. Gumawa ako ng lubig juice. O, di ba? Yum, yum. At may herbal pa po tayo mamaya. Ayan, inumin natin guys. Tikman natin. Para sa inyo to. O, di ba? Ininom ko na. Ubos.